Habang ang mga luha ay patuloy sa pag-agos sa aking mga mata, muli na namang nagbabalik ang inyong master ng analysis paralysis para sa isa na namang unpopular opinion ng chapter 1133 ng One Piece. Dahil na nga naganap na ang inaabangang muling pagkikita ni Jaguar D. Saul at Nico Robin, talaga namang hindi maiwasan tumulo ang ating mga luha. Ngunit bago tayo magtungo sa ating unpopular opinion, siguraduhin nakasubscribe na kayo sa aking YouTube channel at Facebook page para naman dumami na ang mga subscribers ko. Magsisimula ang kabanata sa eksena kung saan si Spandine ay nagpapahayag ng kanyang mga nalalaman kuno tungkol sa nangyaring insidente sa Ohara. Ayon sa mga pahayag ni Spandine, naniniwala siya na si Robin, isang batang babae na may misteryosong kapangyarihan, ang siyang may kagagawan sa nangyaring genocide sa naganap na Ohara incident, na kung saan hindi lang mga archaeologists, kundi kasama na rin ang mga sibilyan ang naging biktima. Para lalo pang pagtakpan ang katotohanan sa nangyaring Ohara incident, walang gatol na tinawag pa ni Spandine si Nico Robin na Child of the Devil. Dahil sa mga akusasyon na ito, si Robin ay namuhay sa napakamiserableng pamumuhay. Dahil na rin sa mga iba't ibang pasakit na dinanas ni Robin, kahit na sa kanyang murang edad pa lamang, dumating na sa punto na gusto na nitong magpakamatay sa pamamagitan ng pagtalon sa bangin ayon sa kanyang flashback. Mainit naman ang naging pagtanggap ni Hajrudin sa mga bagong dating na Straw Hat Pirates, kasama ang mga New Giant Pirates. Nabanggit rin ni Gerd ang tungkol sa dati niyang kaibigan na si Big Mom at sa nagawa ni Big Mom na kasalanan sa mga mamamayan ng Elbaf. Bago pa magsimula ang piyestahan, naisipan ni Robin na dalawin muna ang dati niyang kaibigan na si Saul, na sinang-ayunan naman ni Luffy. Umalis na sa nagaganap na salu-salo ang mga Straw Hats lula ng Isval o Mist Ship, at nagtungo sa Owl Library kung saan si Saul ay isang history teacher, at kung saan siya nananatili. Naging busy din si Lilith sa pagpapaliwanag ng kanyang mga nakikita sa Elbaf. Kapansin-pansin din na magkapareho ng disenyo ang barkong Isval sa mga Skyboat Lantern na matatagpuan sa Fire Festival ng Wano Kingdom. Noong nakarating ang mga Straw Hats sa Owl Library, tila may kaguluhang nagaganap dito. Si Saul na nais makita ni Robin ay tila nawala ng malay na natumba at mukhang hindi na gumagalaw. Bahagyang nabigla si Robin sa kaguluhang nagaganap, ngunit hindi naglaon ay lumapit si Robin sa kinalalagyan ni Saul. It's a prank lang pala ang lahat. Sa pagkakatanda ko, ganitong eksena rin ang naganap noong unang magkita sina Robin at Saul noong sila ay unang nagkita may 24 na taon na ang nakakaraan. Paano kaya nalaman ni Saul na nasa Elbaf na ang dati niyang kaibigan na si Robin? Siguro nga ay may nagbalita na sa kanya, kaya naisipan niya itong gawaan ng prank. Matatandaang si Saul ay naging taong yelo rin sa kamay ni Aokiji sa naganap na Ohara incident, ngunit siya ay nakaligtas dahil na rin siguro sa pagkakatunaw ng yelo gawa ng mga apoy sa Ohara noong panahon na iyon. Sa nangyaring reunion ng dalawa, ang buong Straw Hats, kasama na ako, malamang pati na kayong mga gamaw kayo, ay tumulo ang mga luha.
Tinanong ni Saul kung may alam ba si Robin sa nangyaring broadcast ni Vegapunk. Mukhang marami-raming bote ng alak ang maitutumba ng dalawang ito sa oras na mag-usap sila tungkol sa kasaysayan ng mundo, pati na ang Will of D. Si Saul, kasama pa ng mga ibang higante na maaaring kasapi sa New Giant Pirates na nangolekta ng mga mahahalagang dokumento at libro na galing sa Ohara, ay pinapaniwalaang nakatago sa Owl Library. Nagkita rin malamang si Saul at si Vegapunk sa Owl Library, na kung saan binasa at pinag-aralan ni Vegapunk ang mga dokumentong nakalap nila. Isa rin sa dahilan kung bakit naging history teacher si Saul ay dahil sa mga natutunan nito kay Vegapunk at sa mga panahon na sabay na nagsagawa ng pagsasaliksik at pag-aaral ang dalawa tungkol sa Void Century. Malaking posibilidad na alam din ni Saul ang karamihan sa mga detalye sa mga mensahe ni Vegapunk. Maraming mensahe ni Vegapunk ang naputol noong broadcast dahil na rin sa sitwasyon noon sa Egghead. Lalong-lalo na ang tungkol sa taong may di sa pangalan na nagkalat sa mundo. Sa mensahe ni Vegapunk na Among You, na bigla na lang naputol dahil sa interference sa signal ng Globe o ng Smart na talaga namang ikinabadtrip at ikinabitin ng lahat noong panahon na iyon. Ngunit isa lang ang sigurado dito. Si Vegapunk ay may gustong ipakalat tungkol sa mga taong may di sa pangalan. Siguradong alam ni Vegapunk na si Saul, na lantarang ipinapakita ang tunay nitong pagkatao, ay mayroong di sa pangalan. Kung ang dalawang ito ay sabay na nagsagawa ng pag-aaral at pagsasaliksik at nagbigayan ng mga impormasyon, siguradong si Saul ay kayang punuan ang mga mensaheng nais iparating ni Vegapunk na nagkaputol-putol noong mga panahon na iyon. Ipagpalagay natin na ang kaalaman ni Vegapunk patungkol sa paglaganap ng mga may di sa pangalan ay tama, at dahil na rin si Saul ay mayroong di sa pangalan, at ang dalawang ito ay magkaibigan, hindi malayong ibahagi ni Vegapunk ang kanyang nalalaman kay Saul. Sa aking palagay, kahit papaano, si Saul ay may alam din sa mga napag-aralan ni Vegapunk gaya ng kagapanan ng Will of D, at kaya ni Saul na ipaliwanag ang tungkol dito. Hindi rin malayong malaman ni Saul ang tunay na meaning ng D. Sinabi rin ni Imu Sama na ang mga D ay kanilang mga kalaban noong unang panahon, subalit ngayon ang mga ito ay pawang mga empty shells na lamang at nakalimutan na. Noong malaman din ng Roger Pirates ang tunay na kahulugan ng D noong marating nila ang Laugh Tale, si Roger at ang kanyang crew ay natawa na lamang sa ginawang attempt ng world government na itago ang tungkol sa D sa publiko. Ibig lang sabihin na si Imu Sama at ang kanyang mga alalay ay kakaunti lamang ang nalalaman tungkol sa hiwagang bumabalot sa Will of D. Dahil sa mga impormasyong ito, masasabi natin na bagamat alam ni Imu Sama at Vegapunk ang kahulugan ng D, ito ay hindi ang kabuuan, ngunit isang maliit na aspeto lamang.
Kung si Imusama at Vegapunk ay may parehong kaalaman tungkol sa D, malamang ganun din ang magiging kaalaman ni Saul bilang sila ay magkaibigan ni Vegapunk. Malamang sa malamang sasabihin rin ni Saul kay Robin at sa iba pang miyembro ng Straw Hats na siya ay isa ring miyembro ng D, at ang D ay isang puwersa na nagbibigay ng panganib sa orihinal na 20 Kingdoms. Bilang interesado rin si Robin sa kung ano ang bumabalot sa Will of D, malamang gusto rin itong malaman mula kay Saul kung si Joy Boy ba ay kabilang sa mga taong may D sa pangalan. Isa pa sa pag-uusapan ng dalawa ay tungkol sa mga ancient weapons na nabanggit din ni Vegapunk sa kanyang mensahe. At dahil si Lilith ay isang satellite ni Vegapunk, at siya rin ay isang Vegapunk, siguradong mapapasama rin ito sa kwentuhan. Siguradong pag-uusapan din ng tatlong ito ang tungkol sa Mother Flame at sa naganap na pagpulbos sa bayan ng Lulusia. Ano sa tingin niyo mga gamaw, may tama na ba ako o may tama na ba talaga ako? Hanggang sa susunod na walwalan. Katolpa.